Mga kababayan, magandang gabi po sa inyong lahat, ha. Ako si Lan ng hashtag WokwithLan, ang inyong tagapagbantay ng katotohanan sa gitna ng mga pulburon na lumilipad tulad ng snow sa Switzerland. O pulburon ha, yung matamis na mumo na parang mga pangako ng politiko, madaling matunaw pero nakakahay sa kapangyarihan. Ngayon ha, sa episode na ito ng hashtag WokwithLan, tatalakayin natin ang pinakabagong bomba. Inilabas na ang part seven ni dating Congressman Zaldy Co, uh, video evidence raw sa pagtira ng pulburon at hindi yung ordinaryong Goldilocks pulburon, ha? Yung special na nagpapabangag, ha, sa mga nasa itaas. Mga kawok, bago tayo mag-dive deep, subscribe na kayo, ha? Hit that button, turn on notifications at maging bahagi ng ating laban para sa katotohanan. Para sa mga kabataan, ito'y para sa inyong kinabukasan. Huwag maging scroll zombie, maging critical thinker. At para sa mga O F W, kayo ang tunay na bayani. Nagpapadala ng dolyar habang sila'y nagpupulburon fiesta. Shoutout sa mga taga-Pilipinas mula Aparri hanggang Jolo, tayo'y magkaisa. Sa United States, mga kababayan, sa L A at Chicago, salamat. Norway, Switzerland, kayo'y parang pulburon sa snow, fresh at supportive. Australia, Denmark, Netherlands, hello sa inyo. United Kingdom, Sweden, Canada, Germany, kayo'y inspirasyon namin mga global Pinoys. Magsimula tayo sa facts. Mga kawok ha, hindi sa fake news. Si Zaldy Co, dating representative ng Ako Bicol Partylist, ay naglabas ng serye ng videos ha, simula November thirteen, twenty twenty-five na nag-aakusa ng massive corruption sa flood control projects. Ayon sa kanyang unang video, involved daw si President Bongbong Marcos at dating Speaker Martin Romualdez sa anomalya na nagkakahalaga ng bilyong-bilyong piso tulad ng overpricing at kickbacks. Factual yan ha. May mga ulat mula sa Rappler at Manila Bulletin na nagko-confirm ng kanyang statements. Bagamat may mga A I manipulated clips involved gaya ng binanggit sa fact checks noong November twenty at twenty-one, twenty twenty-five. Ay, parang flood control daw pero ang na-flood ay ang bulsa ng taxpayers. Ha ha. Imagine ha, baha sa Maynila pero ang pera ay lumulutang sa Swiss banks. Ah, shout out sa Switzerland. Okay. At ngayon sa part seven na inilabas kamakailan, may video evidence raw sa pagtira ng pulburon. Euphemism ha, para sa alleged drug use. Batay sa viral deepfake videos na nagpapakita raw na may nag-snort, no? Hindi na natin babanggitin ang pangalan, no? Pero fact check, ayon sa Rappler, marami rito ay A I generated tulad ng clip na nag nagmi-misrepresent ng kanyang statements. Ito'y klasikong political psywar ha, gamit ang tech para siraan ang reputasyon. Engaging ba? Oo, parang Netflix series ha, pero totoo ang pinsala sa demokrasya. Para sa mga kabataan, alamin nyo ha, deepfakes ay sandigan ng disinformation. Huwag basta maniwala, verify sa credible sources at sa mga O F W sa Norway at Denmark habang kayo'y nagtatrabaho sa malamig na klima, ito'y reminder na ang remittance nyo'y dapat sa totoong infra, hindi sa polvoron parties. Okay, ngayon ha, deep dive tayo. Deep dive tayo mga kaibigan ha, sa mga video ni Co, inakusahan niya ang gobyerno ng overpricing sa flood projects ha, mula uh, one hundred billion uh, na budget sa G A A twenty twenty-five, may kickbacks raw na twenty to thirty percent source. Ay mga source niya, kanyang testimony at house hearings plus ulat mula sa D I L G noong November twenty-four, twenty twenty-five na nagbigay ng surrender deadline kay Co. Ay nako, bakit ba laging baha ang Pilipinas? Dahil ba sa El Nino o sa El Corrupto, no? Parang pulburon, no? Powdery at madaling mawala sa hangin. Ito'y systemic issue ha. Sa ilalim ng Marcos admin, ang pork barrel ay parang pulveron, ah, distributed sa allies tulad ng insertion sa budget na binanggit sa social media post. Isipin nyo ha, sa Bicol region ni Co, may projects na hindi natapos, ah, pero ang pera'y natira din ha. Para sa mga taga-Netherlands at Sweden, compare nyo sa inyong efficient flood systems. Tayo'y nahuhuli dahil sa korupsyon. Shoutout ulit sa Germany at Canada. Kayo'y tech hubs ha, tulungan ninyong i-debunk ang mga fakes. Kung gusto nyong more facts, subscribe na at shop kayo sa YouTube Shopping. Check out Shopee for, for mga gadgets ha, flood-resistant gadgets or Lazada for books on Philippine history, support local businesses at iba-iba pang mga uh, products po. Eh, itatag po natin. Pag wala naman doon sa mga tinag natin, i-comment nyo lang po kung si-, ano po ang inyong gusto para makatulong din po kayo sa channel natin. Okay? Um, kay mga kawok, tawa muna tayo. Ang pagtira ng pulburon, ha, parang si ay, nag-i-enjoy sa powdery substance. Pero sa totoo, marami rito ay deepfakes. Ayon sa A I detection tools na eighty to ninety percent sure mula sa Rappler fact checks, no? Kung pulburon ang droga, bakit hindi tayo mag-party list ng Pulburon Republic Platform? Matamis na anomalya para sa lahat. Witty, di ba? Pero seryoso, ito'y distraction mula sa tunay na issues. Sugar importation scams, onion price manipulations, at customs irregularities as per cost series up to part seven. Ang bangag reference, uh, sa videos ay derogatory pero walang solid proof.
Para sa mga kabataan, ito'y lesson sa media literacy. O F W sa Australia at U K ha, kayo'y maging vigilant. Uh, huwag magpadala sa viral fakes abroad. Shoutout sa Norway at Switzerland. Kayo'y neutral countries ha, tulad ng inyong snow, pure at walang polvoron. Habang nanonood, shop sa Shopee via YouTube. Bili ng mga legit ha, uh, na products ha, sa Lazada o kaya sa Shopee. Uh, mga merch din po. No? Subscribe para sa next deep dive mga kaibigan. Okay. Anong epekto ng deepfakes? Ayon sa Rappler, noong November twenty twenty twenty-five, ang mga clip ni Co ay mga may, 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 ay may manipulations, misrepresenting statements tulad ng bangag kay Marcos. Ito'y tool ng oposisyon o counter-propaganda, naghahasik ng gulo. Okay, part one, November thirteen, part two, November fourteen, full statement November sixteen, at hanggang part seven kamakailan na may polvoron claims gaya ng viral YouTube videos noong December twenty twenty-five. Tanong ko sa inyo mga kawak, naniniwala ba kayo sa allegations? Comment down below. Para sa mga taga-Denmark at Netherlands, compare sa inyong strict fake news laws. Ah, parang polvoron ang katotohanan, madaling durugin ng A I. Shoutout sa Pilipinas muli at U S, kayo frontliners sa truth. Encourage ang mga kabataan, gamitin ang social media para sa good, ha, hindi para sa fake. Ngayon, ang pagdakip kay kay Duterte, ha, hanggang sa part seven, sensational pero walang concrete evidence sa fact-check sources. Si Co ay naglabas ng seven-page letter noong November twenty-five, twenty twenty-five, claiming he sent it to Marcos earlier. Pero walang video ng kidnap, no? Parang action thriller, Duterte kidnap, polvoron everywhere. Pero totoo ang korupsyon, ha, claim sa sugar onion imports. Okay, bilyon ang nawala ayon sa cost videos para sa mga O F W sa Sweden at Germany. Ito'y walang, ito'y pera nyong han-, hindi napupunta sa welfare. Share nyo your story sa comments section, ha. Shoutout sa Canada at Australia. Kay, kayo Maple at Kangaroo Strong, tayo Polvoron Week, no? Sa YouTube shopping, bili sa Lazada ng pul, ng mga uh, iba-iba, ha, o Shopee for, for more uh, care packages. Subscribe para sa updates mga kaibigan. Okay, ha, para mga kawok, tayo magkaisa, no? Para sa mga kabataan, maging informed tayo, ha? Maging informed voters, ang mga overseas Filipino workers, O F Ws, kayo Global Voice, subscribe na. Ang aim po natin ay one hundred thousand subscribers. Nakaka twenty thousand subscribers na po tayo. No, sana po maka thirty thousand subscribers tayo um, hanggang ano po, half of, um, half of twenty twenty-six. Ah, twenty twenty-six na pala, no?
Okay, like, share po, comment, shop sa Shopee at Lazada via YouTube. Bili ng Pinoy goods para sa empowerment, mga kaibigan. Okay, final shoutout sa'yo ha, Pilipinas, U S, Norway, Switzerland, Australia, Denmark, Netherlands, U K, Sweden, Canada, Germany. Salamat po ng marami. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag Laban Para Sa Katotohanan, hashtag WokwithLan. Mabuhay po ang Pilipinas.